So ayun, tapos na po yung ating journey kung saan tayo namili ng mga gamit ng bata, estudyante. So papunta na tayo dito sa ating uh, destinasyon. Iihi. <laughs> Inabot. Puputok na si ano, si Junjun.
Mananahimik din.
Si Junjun puputok na. Ayun, doon pala. Ah, bumalik kami dito sa Baclaran Church para paputokin si Junjun. <laughs> Inabot. <laughs> Inabot na si Junjun eh. Sobra na talaga. Wow, ayun oh, C R. Ayan, papunta tayo ngayon sa C R. Wow, ang dami nagpi-picture taking oh. Oh, di ba? Tingnan yung Baclaran oh.